Magandang araw po sa lahat. Tama bang maniniwala lang tayo kay Jesus tapos save na tayo? Hindi ba mapapawi ang ating pangalan sa aklat ng buhay kapag tinanggap natin si Jesus? Pwede po. Ganito po yon. Kasi maraming tao ang tumatanggap kay Jesus as pangalan lang ni Jesus. Pero yung mga sinabi ni Jesus ay malayo sa kanilang mga puso. Hindi ina-apply sa puso at isipan o sa kaluluwa. Hindi natin masyadong hinahanap ang Diyos sa lahat ng paraan. Ito yon, mga kapatid. Sabi niya dito, katotohanan, sabi ni Jesus, katotohanan sinabi ko sa inyo, ang dumirinig ng aking salita at sumasampalataya sa Kanya na nagsugo sa akin, ibig sabihin sa Ama, ay may buhay na walang hanggan at hindi mapapasok sa paghatol. May mga paghatol, mga kaibigan. Ang katotohanan sinabi ko sa inyo, ang dumirinig ng aking salita, ibig sabihin, hindi lang na alam natin si Jesus at tinanggap si Jesus. Ang ibig sabihin, sabi niya dito, ang dumirinig ng aking salita. May mga sinasabi si Jesus na kailangan nating diringgin or gawa, gagawin. Kaya yun yung gusto ni Jesus para naman hindi tayo mawala sa aklat ng buhay. Dapat tayo po ay magpapatuloy. Kasi nga, huwag tayong maniwala po na tatanggapin agad natin si Jesus tapos mamumuhay tayo kahit anong gagawin natin. Pwede na tayong magkasala dahil tinanggap na natin si Jesus, save pa rin tayo kahit anong gawin natin. No! Sabi dito guys sa Revelation chapter three verse five. Sabi niya, ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay at ipapahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Pwede palang ma-erase ang ating pangalan sa aklat ng buhay. Guys, kailangan lang natin magtagumpay. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit. Ibig sabihin, kap-, ka-, kapag tayo ay nagpapatuloy at magtagumpay sa ating ginagawa or sa ating mga ministry, nare-respond natin yung mga sinabi ng Holy Spirit sa atin. Ito yung gusto na mangyari ng Panginoon na hindi niya papawiin or i-delete or i-erase yung pangalan sa aklat ng buhay na nasa langit. Kaya guys, wag lang natin isipin na nakasimba tayo, pumasok lang tayo sa church. Hindi lang ganun. Kailangan natin makinig. Dapat maintindihan natin ang salita ng Diyos. Magbasa ng Biblia.
Mag-meditate sa Word of God day and night. Yan yung po turo ng Panginoon para maging successful tayo, maging magtagumpay, hindi lang dito sa sanlibutan, kundi dyan po sa langit na hinanda niya balang araw. Dito guys, hindi natin alam. Kaya kailangan, kailangan nating mag mananaliksik lalo na sa presensya ng Diyos. God bless everyone.